Kim Chiu at Darren Espanto dinala sa ospital habang naghahanda para sa Magpasikat. Kim Chiu at Darren Espanto, mga host ng sikat na noontime show na It's Showtime, ay dinala sa ospital habang naghahanda para sa kanilang performance sa Magpasikat anniversary special ng show. Hindi pa ibinubunyag ang eksaktong dahilan ng kanilang pagkakaospital. Nangyari ang mga biglaang pagpunta nila sa ospital sa kalagitnaan ng matinding paghahanda para sa inaabangang pagdiriwang. Nagbigay naman ng update ang dalawang artista sa kanilang social media upang ipaalam sa mga tagahanga na sila ay bumubuti na. Sa tingin mo, paano maapektuhan ng kanilang kalusugan ang kanilang performance sa show? Nag-post si Darren Espanto sa Instagram upang ibahagi ang kanyang karanasan. Sa post noong Oktubre labimpito, nag-upload siya ng litrato na nagpapakita ng kanyang kamay na may benda at nakasulat ang salitang radiology sa likod na nagpapahiwatig na sumailalim siya sa mga pagsusuri. Ikinuwento niya na sobrang todo ang ginawa niyang ensayo, kaya't nagkaroon siya ng pinsala. Hiningi rin ni Espanto ang dasal ng kanyang mga tagasunod para sa kaligtasan ng mga host at ng buong team ng It's Showtime. Sa tingin mo, magpe-perform pa rin ba si Darren kahit may pinsala? Samantala, si Kim Chiu naman ay nagbahagi ng mas pribadong update kung saan nagpost siya ng litrato mula sa loob ng ambulansya. Sinamahan niya ito ng pabirong caption na Magpasikat Realness at nag-upload din ng isa pang litrato na nagpapakita ng thumbs up. Senyales na siya ay maayos na. Ipinakita rin ni Chiu ang kanyang kamay na may dextrose bilang patunay na siya ay naalagaan na sa ospital. Gaano kahalaga na unahin ng mga artista tulad ni Kim ang kanilang kalusugan? Agad na nagpakita ng pag-aalala ang mga tagahanga sa social media para sa dalawang bituin. Marami ang nagbigay diin sa pressure na nararanasan ng mga artista sa pagtugon sa mga demand ng trabaho. Isang netizen ang nagkomento na ang sobrang trabaho ay maaaring makasama sa kalusugan, lalo na kapag kulang sa tulog at puno ng stress. Samantala, isang netizen naman ang nag-alay ng dasal para kay Espanto at sa buong team ng It's Showtime. Sa tingin mo, paano nakakatulong ang social media para makakonect ang mga fans sa kanilang iniidolo sa ganitong sitwasyon? Ang It's Showtime team ay abala na sa paghahanda para sa ika-negatibo labinlima taong anibersaryo ng show, kung saan sentro ang Magpasikat. Ang segment na ito ng show ay isang friendly competition sa pagitan ng mga host bilang pasasalamat sa suporta ng mga manonood sa loob ng maraming taon. Sa kabila ng mga problema sa kalusugan, sabik pa rin ang mga fans na makita kung ano ang ihahandog ni Chiu, Espanto, at ng iba pang mga cast sa stage. Maaapektuhan kaya ng mga hindi inaasahang pangyayari ang anibersaryo ng show?